Ayan, at atensyon po dito sa lahat ng mga senador. Baka po may hangover pa kayo, tutulog-tulog pa kayo. Oh, eh baka mamaya, nagising kayo, ala, tinanggal na ni Romualdez yung Senado. Eh, huwag tutulog-tulog. Oh, sige, pero bago yan, bago natin tatalakayin yung mga senador na itong tutulog-tulog na ito, ay siyempre gusto ko munang batiin itong lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers na sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at siyempre ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. Ayan po, balikan na po natin itong mga senador na tutulog-tulog at baka binabangungot pa kayo o may hangover pa kayo, ay gumising na kayo at baka mamaya, sabi ko nga, nagising kayo, wala na pala yung Senado na yan. At isa pa, mga senador, anong pakiramdam ninyo nung harap-harapan kayong iniinsulto, minamaliit nitong penguin na Romualdez na ito? Anong pakiramdam ninyo? Wala man lang nagsasalita sa inyo. Yung iba lang dyan na nagsasalita. Lalo na ikaw sa Migz Zubiri. Hindi ka man lang nagwawala, ay harap-harapan na kaya iniinsulto nitong si Romualdez na ito. Baka hindi nyo alam na kapag ka lumusot yung ipinapanukala ni Romualdez na yan, ay pwedeng-pwede na i-abolish na yung Senado na yan. Baka hindi nyo alam kasi may mga katangahan din kayo. Marami po dyan sa inyong mga tanga rin eh. So, iisahan kayo nitong isang nuknukan ng kagaguhan, nuknukan din ng kaunggoyan itong Romualdez na ito. Ito yung madalas ko sinasabi sa inyo eh, di ba? Matalino lang ito kung paano magnakaw tong animal na ito. Matalino lang ito kung paano mag-insert ng makukulimbat nila diyan sa Kongreso. Di ba? Ang laki-laki ng mga ini-insert nilang mga pira ng bayan. Diyan matalino itong mga animal na ito. Lalo na pag nagsama-sama yung mga kawatan diyan, yung mga demonyo diyan, ayun. Talagang, tingnan nyo, ito lang ang mga People's Initiative dito, yung mga pagpapapirma lang, di, ang laki na ng gastos. Oh, pero ang tanong, lulusot ba?
Kaya nga kayong mga senador diyan, tulungan nyo na itong mga taong bayan, itong mga nagdadadaldal na rito, na huwag nang payagan or imbestigahan nyo na itong Romualdez na ito dahil ginagastos niya ang pera ng bayan. Dahil sa kanyang sariling interes nitong demonyong ito. Kaya sinasabi ko eh, pag nakita ko ito, pipilipitin ko ang liig nito eh. Oh. Grabe, huwag kayong tutulog-tulog diyan sa Senado. Kung hindi ba naman na, kaya sinasabi kong tanga itong pana ito, itong Romualdez ito. At matalino lang ito sa pagnakaw. Number one, nakatangahan ito. Tingnan niya. Isinulong niya yan, People's Initiative na yan, na babayaran niya. Ang hindi niya alam nitong gagunggong na ito, ngayon, yung mga pumirma, gusto nang bawiin yung pirma dahil ngayon natauhan na, napaliwanagan na. Kasi ang sinasabi nitong mga buwisit na ito, lalo na yon sa mga distrito ninyo, mga barabarangay din ninyo, mga tanga, para sa ayuda. Kaya ngayon, nalaman ng mga tao na yun pala ay para dyan sa Chacha, gusto nang bawiin yung mga pirma nila. Oh, tingnan nga. Kaya ko isa, number 2 katangahan nitong Romualdez na ito, hindi kayo naisip, pagka ipinipol sa initiative niya ito, na dapat yung mga taong bayan ang mag-i-initiate ng pagpapapirma na at hindi nakikialam ang mga congressman. Ayan, maliwanag, yung ex ko ang nagpapakamatay magpapirma eh. At nakikabit na rin pala ito kay Romualdez, itong ex ko na ito. Oh. So, pero okay lang yan. Talaga hindi ko naman babalikan yan eh. Ang problema, may balita ako na hindi rin makontento itong ex ko diyan kay Romualdez kasi maliit daw ang kwan ito. Maliit daw ang ari-arian nito. Oh. Hindi ako may sabi niyan. Yung ex ko may sabi niyan. Oh, di ba? Number 3, nakatangahan mo. Hindi mo naisip na kinalaban mo ang mga Duterte, sa isang distrito lang, halimbawa na natin na ipanalo mo lahat ang buong Pilipinas at ang natitirang umayaw at walang pumirma, hindi nakuha yung 3% na botante ng isang distrito, hindi mo ba alam na baliwala na lahat yun? Oh. Ang ibig ko sabihin, kung hindi mo sana kinalaban itong mga Duterte, hindi sana nag-react si Pulong Duterte. Di ba? Umasa ka dyan sa kabit mo na nagpakalat ng pirma na yan na puro panluloko.
Isa rin yung Jam Magno na yan. Actually, isa rin, kwan ko rin ito eh. Ah, naging ex ko rin yan. Oh, hindi ko na nga lang ako, lahat yung mga, pagka mga kawatan din, binibreak ko na. Eh, ayaw ko sa mga ganyan mga bobo. Kaya, rinig ko na rin yan. O, tingnan mo yung kabubuhan yan, kumampi dito sa aswang na si Romualdez ito. Di ko maintindihan din ito si Imee Marcos na ito, kung totoo yung mga gusto niyang gumawa ng resolution dyan, imbestigahan kung saan galing yung pera ang ginagamit sa advertisement na yan ng nitong People's Initiative. Tingnan natin. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, kailan pa ba kayo magre-resume <coughs> ng office ninyo? May ko na seryoso na itong nangyayari na ito. Tingnan nyo, habang wala kayo, tinira ng tinira na itong ni Romualdez na ito, habang wala itong Senado, para makaporma siya. O ngayon, dahil sa mga ganyang may mga pangangailangan ng Senado, bakit hindi na kayo pumasok ngayon na? Kaya yun ang sinasabi ko, huwag na kayong tutulog-tulog, bumalik na kayo sa opisina ninyo, imbestigahan nyo na yung mga putang ng mga nagpapakalat ng pira na yan, gumagastos ng pira ng bayan na yan, itong si Romualdez na ito, ito dapat ang kinakapon na agad. Dalhin nyo nga sa akin to, kakapunin ko, sinasabi ko. Ako ang kakapon dyan. Gunggong na to ah. Kaya huwag kayong tutulog-tulog ng Senado. Ha? Ikaw, Migz Zubiri, hindi ko alam kung nasupalpalan ka na rin eh, kung na yan. Ang kung ito, ang tindi ng kamandag ng pira talaga. Grabe. Ha? Dapat ikaw, na Senate President ka, ikaw ang magwala. Ikaw ang manindigan dyan na imbestigahan natin ito, hindi po pwede ito. Dahil itong mga ginagamit nila, pera ng taong bayan yan, hindi, ayaw mong tumayo ng ganyan. Ikaw ang kakapunin ko dyan eh. Oh. Mga buwa ka na ng mga ito. Kaya, oh ngayon, nasaan yung presidente ninyo? Binilang nyo ba kung ilang beses na nag-travel abroad yan? Ha? Ay, wala pang 2 taon itong gunggong din na presidenteng to. Ha? Na naikot na niya yung buong mundo. Nasaan na yung presidente nyo ngayon? Nandoon sa Brunei. Tapos pagbalik niyan dito, lilipad uli yan puntang Germany. Ah?
Ay, oh. Hindi wow. Grabe, ano? Ha? Grabe itong presidente. Ngayon lang kayo nakakita ng presidente. Ito ang unique na presidente. Tingnan nyo, basta na lang sumibat sa Brunei. Wala kayong kaalam-alam. Hindi ninyo alam kung anong dahilan. Ako, alam ko. Dahil makatotohanan yung aking resource person na nagbibigay sa akin ng mga report. Nagre-report sa akin itong aking mga pulang bayawak. <laughs> Kung itong si Maharlika may puting ahas, ako naman mayroong pulang bayawak. Kaya lang tamad minsan itong pulang bayawak ko. Kaya naunahan ako ni Maharlika. <laughs> Masisipag yung puting bayawak ni Maharlika. Bilib ako. At talaga namang, alam niyo po ba na kaya ko nire-re-upload sa channel ko itong mga video live ni Maharlika dahil ito pong mga talagang lumalabas sa kanyang bibig, makatotohanan po yan. Kaya ako dati po hindi ko pinapansin yan eh. Si Maharlika, hindi ko po dati pinapansin yan. Pero dahil nung napatunayan ko na talagang ito mga sinasabi nila talagang makatotohanan, ayan, nire-re-upload ko dito sa aking channel upang sa ganon ay kumalat sa ating sambayanang Pilipino ang mga kaganapan dito sa Marcos administration na puro kademonyuhan, puro kabangagan. Ayan. Ngayon, gusto niyo malaman kung bakit biyahe dito, biyahe doon, biyahe doon, biyahe dito. <laughs> Ay, alam niyo po ba? Kung inyo pong nabalikan yung aking mga videos dyan, kung inyo pong naalala yung mga sobre na mga ipinakalat ko, baka isa rin po ito sa nakaamoy ng Victoria's Secret. Ayan. O, yung isa dyan na mamamatay na, o, sinipsip niya ng sinipsip yung Victoria's Secret. Palibasa napakasarap ng amoy, hinigop niya ng hinigop, ayun, hindi na nakakabangon dyan sa St. Luke's ngayon. Ngayon, kung totoo man, itong information na dumating sa akin, na kaya biyahe ng biyahe itong si presidente ninyo ay naghahanap ng mga mahuhusay na doktor, mahuhusay na pwedeng sumalba sa kanyang buhay.
Dahil lang ayon din ulit sa aking pulang bayawak ay mayroon na po siyang nagpipilyor na po yung kanyang atay at kidney. Oh, so ngayon, doon sa mga nakasubaybay ng mga videos ko, may katotohanan ba o wala yung mga sinasabi ko? Anyway, hindi ko na po pwedeng ulitin dito, hindi ko na po pwedeng banggitin dito kung ano man po yung mga sobre at mga... Ngayon, ay mabalik tayo dito sa Senado. Ang laki ng insulto, pang-iinsulto sa inyo nitong si Romualdez nito. Wala kayong gagawin? Ha? Huh. Napakaunggoy nyo naman mga senador diyan. Pag wala kayong ginawa dito sa isang taong demonyo na ito, ano ba kinakatakutan niyo kay Romualdez na yan? Ah, sige nga, bakit ba takot na takot kayo? Ha? Ikaw, Zubiri, bakit di ka nagsasalita? Iisa lang ang dahilan na alam ko. Ha? Baka lang. Baka lang naman. Sa pag-analyze ko lang. Kasi lahat ng mga hindi pumapalag kay Romualdez, yan yung mga nasusungalngalan ng limpak-limpak na pera na galing dyan sa pera ng bayan na yan ay ipinasa nila dyan sa Kongreso, sa inyo nagdaan yan. Pero may mga isiningit sila. Tignan mo, magkano yung isiningit nila? Trilyon yung mga isiningit nila. Yan ba ang dahilan kung bakit ikaw, Zubiri, ay hindi pumapalag? Para sa akin, putang na. Yung pang-iinsulto, yung ginagawang pang-iinsulto, alam nyo ang magiging kahihinatnan pag napabayaan ninyo yan at lumusot yung mga ginagawa ni Romualdez na yan, ano mang oras, pwede nang isara iyang Senado na yan. Di ba? Alam ninyo yan. Pero bakit nga? Walang ito nga, ikaw dapat na Senate President ang nagwawala dyan eh. Dati yan nga, naiko na yan eh. Na diniscuss na dati yan chacha na yan noong panahon ni Tito Sotto. Ayang siya ang Senate President. Pero nagwala. Hindi niya pinayagan. Oh. Ikaw, bakit wala kang sinasabi? Migz Zubiri, na kung tutuusin nga, dapat yan, kayong lahat ng mga senador pumunta dyan sa Kongreso na yun at hatawin nyo ng PVC ang mukha ni, na yan, Romualdez na yan, di ba?
Dahil kung ako ang nandyan kung ako ang senador, ganyan ang ginagawa pang-iinsulto ni Romualdez na yan. Pag hindi ko binasag ang itlog niyan, ng matauhan. Pero kayo, wala kayong sinasabi, wala kayong ginagawa. Ang lumalabas pa lang dyan, yung malasado na pagre-react ni Lagman. Huwag rin kayong pakakasiguro dito kay Lagman dahil naglalaro din niya sa dalawang kanyan. Tubig at apoy yung naglalaro yan sa Lagman na yan. Pero kahit pa paano, okay lang din yun dahil siya sinitangan niya eh. Oh. Huwag kayong pakakasiguro dyan. Ganon din dito kay Imee na ito. Kaya nga hindi ko itinuloy ang panliligaw dyan dahil wala akong tiwala dito kay Imee na ito. Oh. Huwag kayong pakakasiguro dyan na kunwari kumukontra yan. Hindi nyo alam yan kung anong mga kanyan, anong taktika yan. O, di ba? Lalo't pinsan niya yan si Romualdez niyan. Huwag kayong pakakasiguro dyan. Kung yung mga nag-aalma na yan, may mga record dyan. Si Lagman na yan. Ah, pira-pira lang din yan. Baka kaya umalma si Lagman dahil hindi naman kayo nakulangan yung binigay ni Romualdez sa kanya. Dahil ang alam ko rito, lahat yan may tigda 2 milyon na Christmas bonus. Bukod pa yung 20 billion na pagpapapirma nila. Oh. O since na umaalma itong si Lagman na ito, ay hindi ako dito, hindi ako komportable diyan. Dahil yan si Lagman na yan, ay tumanda na lang dyan sa isang kaungasan din matandang yan. Kaya wala akong tiwala. Oh, yan ang sinasabi ko. Na ikaw, kayo dyan, sa Senado, ang nagsabi pa lang dyan si Jinggoy Estrada, na kumukontra dyan. Si Imee Marcos at saka ito si Joel Villanueva. Yan pa lang. Ay bakit yung iba? Ano na? Ikaw, Bato de la Rosa, ano, bakit ba? Bakit ayaw mong magwala dyan sa Senado? Gamitin mo na yung ulo mo. Araruhin mo na ng ulo mo yung si Romualdez na yan. Oh, sayang yung pagiging kalbo mo pagka hindi mo ginawa yan. Puntahan mo. Araruhin mo yung ng ulo mo yung Romualdez na yan para makakuha na yan. Mapitpit na ang bayag niyan. Oh. Sa congressman naman, si Pulong Duterte ang umalma na. Oh, yun ang sinasabi ko, di ba?
Kala siguro ni Romualdez, makukuha niya lahat sa pira-pira. Oh, sinabi ko na kanina na yung mga pumirma, gusto nang bawiin yung pirma nila dahil nalaman na nila na yung mga pagpapapirma na hindi pala sa ayuda, kundi doon sa Chacha. Kaya gusto nang bawiin ng mga dating pumirma na. Oh, tingnan mo yung kabugukan mo. Sino ba kasi ang kwan mo? Consultant mo, Martin? Ha? Sino ang consultant mo? O, sinayang mo yung 54 million na ibinigay mo dyan sa mga NPA. Diyan kina Raul Manuel na yan. Kina France Castro na yan. Ngayon, sinusuwag ka na. O, di ba? Ha! Mirisi sa iyo yan ngayon. Akala mo, walang ako na. Akala mo nakuha mo na yung mga NPA na yan. O. Ayan. Kinontra ka na. Ayaw nyo kasing maniwala doon sa sinasabi ni Ka Eric Celiz na kung saan ay detalyadong sinabi niya na talaga namang hindi pagkatiwa-tiwala at hindi dapat pagkatiwala ang mga NPA na yan. Kumampi ka pa. Binibi mo pa, pinadudo mo pa. Ngayon, nakakontra na sa iyo. Sinayang mo lang yung 54 million. Yan ang sinasabi ko. Kaya nanggagalaiti ako rito. Dahil nakakapagbigay ka ng 54 million sa mga NPA na yan, pero itong mga mahihirap nating kababayan, ayun, nagkakalkal pa rin ng kamote, wala pa rin silang masaing. Oh. Kayong mga congressman, hindi ba't may Christmas bonus kayo ng tigda 2 milyon? Lahat kayo. Bakit hindi nyo itinulong dito sa ating mga kababayan? Sana yun man lang. Diyan sa distrito ninyo, inubos nyo man lang sana yung 2 milyon. Kakarampot nga lang yan eh. Inubos nyo sanang ipamigay dito sa ating mga kababayan na walang masaing. Kaya ang problema nga sa inyo kasi talagang pinapanginoon nyo ang kwarta. Tingnan nyo, 2 milyon nga lang yan. Ayaw nyo pang ipamahagi na samantalang, di ba? Milyon-milyon ang pinag-uusapan, 66 milyon ang kinulimbat nung si Gonzales. O, di ba? Tapos ngayon, yung 2 milyon na pinamigay sana ni Romualdez na pamasko sa inyo, dapat sana ipinamigay nyo na dito sa mga mahihirap nating kababayan nang kahit papaano man lang ay makatikim sila ng kanin. Hindi puro na lang kamote, balinghoy ang kanilang sinasaing. Mga buwaka ng ina nyo eh. Kaya nga ang dasal ko sa inyo, Magkapiste-piste na lang kayo, daanan na kayo ng kulira ng mga animal kayo, nang mabura na kayo dito sa mundong ito. Wala ako nakikita talaga sa inyo na pagtulong dito sa aking mahihirap na kababayan. Kahit pala muluwa na yung mga tiyan ninyo, wala pa rin kayong katigil-tigil sa pangangawat ng kwarta ng bayan. Bakit ba hindi kayo naiimpatso mga putang na nyo? Hanggang ngayon hindi pa sumasabog yung mga bituka ninyo. Sinasabi ko lagi dito, mas mabuti pa nga ang buaya, pag yan ay nabusog, hindi nakakain yan. Isang buwan muna yan bago kakain. Pero kayo, ha, wala ako nakita na nabusog kayo. Wala ako nakita na sinabi ninyo na, ano to? Hindi niyo sinabi na ayaw ko nang magnakaw dahil busog na ako. Wala. Ni wala man lang, di kaya nun. Kumbaga, barya lang naman yung binigay na 2 million na inapamasko sa inyo ni Romualdez eh. Eh maanong ipinamigay ninyo naman diyan sa mga distrito ninyong nasasakupan? Kasi naniniwala ako na lahat ng sulok ng Pilipinas, kung saan kayo may distrito, maraming mahihirap. <clears throat> Marami dyan ang hindi nakakakain. So malaking bagay sana yung 2 milyon na yun, pinamudbud sana ninyo, mga congressman na mga kawatan, dyan sa mga nasasakupan ninyo, di sana may pasalamatan sa inyo yung mga taong nasasakupan ninyo, mga buwaka ng ina nyo, di pa kayo magtanda, lusaw sa mundo. Oh. Uulitin ko, kayo dyan sa Senado, mga senador, harap-harapan na kayong iniinsulto nitong si Romualdez na yan. Ano pang ginagawa nyo? Tutulog-tulog kayo. Harap-harapan na kayong minamaliit nitong si Romualdez na ito. Ayan, wala pa rin kayong sinasabi. Sinasabi ko na nga sa iyo, Bato de la Rosa, Senador Bato de la Rosa, gamitin mo na yung ulo mong kalbo na para araruhin mo, sagasaan mo yun na yan, gamit yung ulo mo, yang si Romualdez na yan, para sumabog na ang tiyan yan. Oh.
O ikaw din, Kwan, ano to, Padilla. Robin Padilla, anong ginagawa mo dyan? Akala ko ba matapang ka? Kasi wala ka rin namang alam, kundi pa ganyan-ganyan ka lang ng bigote dyan sa siring. Ha? Mga inutil kayong lahat dyan. Wala kayong ginagawa. Puro lang kayong mga porma. Ah, akala nyo, ang gagwapo ninyo, mga buwa ka ng ano nyo. Ay mga mukhang mga ulupong din kayo. Sige, sino nga magsasabi dyan sa inyo? Sino mas gwapo kami dyan? Kayo mga <laughs> netizen. Ha? Mayroon ba kayo nakitang gwapo dyan sa Senado? Mayroon pang gugwapo sa akin dyan? Imagine niyo, 175 years old ko na. Ikumpara nyo nga dyan sa mga inutil na. Ha? Mga itsura niya, mga kwan pa. Wala kang mapiling maganda-gandang itsura dyan. Ang feeling gwapo itong si Robin Padilla nito, wala nang ginagawa dyan. Pag ganyan-ganyan ang bigote dyan, pag may hearing. Ay samantala ang bigote mo, parang escoba. At tingnan mo yung bigote ko kung ano yan. Kaya nga dito, nagkakandarapa-dapa itong ex ko na gustong balikan ako. O tingnan si Aimee, gustong-gustong ligawan ko, pero ayoko nang ligawan yan. Oh. Dahil paulit-ulit ko sinasabi rito, hanggat hindi niya binubulgar itong kapatid niyang bangag na ito, no way, wala siyang aasahan na liligawan ko. Oh, yan. Yan ang totoo dyan. Oh, anyway, bago tayo mapunta dyan, baka dumami pa yan. Ha? Muli po ang aking pasasalamat dito sa <laughs> lahat ng mga subscribers ko na para sa patuloy ninyong pagtangkilik ng Mountain Channel ko. Ganun din po, maraming salamat dito sa mga bago nag-subscribe at marami din pong mga bago nag-subscribe. Maraming maraming salamat po sa inyo. At sana yung itinuro ko sa inyo, yun na ang simula ng inyong swerte at pagyaman. At yun lamang po ang aking masasabi. Hayaan po ninyo, tutulungan ko po kayo magdasal sa ating Panginoon na sana makamit nyo na yung sinasabi kong swerte para sa inyo. Maraming maraming salamat po.